Na ano, hindi ako nakakalakad. Sila yung nagtawid ng gutom namin mag-ina.
Hi guys, papunta na naman kami ngayon ng P G H sa Qualimed kasi magpapa-ultrasound si Missus doon. Nakatapos na siya magpa-ultrasound dito sa Cavite, kaso lang medyo nakulangan si Doc doon sa result. Sabi nga niya, an-, aanhin mo yung mura pero hindi naman kagalingan ang gumagawa. So ngayon, pupunta kami doon kasi doon niya kami nirecommend na magpa-ultrasound kay Missus Ipag-pray niyo lang po na okay yung result ng ultrasound ni Missus Nagmotor lang kami palabas tapos iniwan lang namin dito sa may parking lot dito sa labasan kasi hindi kami pwedeng magmotor hanggang doon sa P G H kasi medyo malayo tsaka matatagtag yung ulo ni Missus dahil sa kanyang operasyon. Bago kami tumuloy, may nakita kami parisan dito sa terminal. Kumain muna kami kasi hindi pa kami nag-almusal. Tingnan niyo si Missus pasaway talaga. Sinabihan ko siya na huwag na siya mag-video pag naglalakad sa daan o ayan, tumatakbo pa siya kasi naghahabol siya sa ulog. Kasi dumaan na yung sa ulog transit.
Saan tayo pa?
Doon, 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 doon.
Pagdating pala namin sa P G H, makipagkita kami sa sikat na vlogger. Sikat siya sa TikTok, sikat siya sa Facebook. And nandun na kasi siya kanina pang umaga daw, alas dos daw siya doon nakapila sa charity. Alauna na ng hapon, nandun pa rin siya, gulatin natin siya. Nagkataon lang na magkasabay ang schedule ng check-up nila ni Missus kaya ayan, nandito siya. Siya nga pala si Lilia Baculta. Sumikat sa social media dahil sa kanyang sakit na multiple myeloma. Tapos meron na rin siyang problema sa puso, naapektuhan na rin ang kidney. Meron pa siyang inang alagain.
Ganera ka?
Operahan ako.
Ha?
Hmm, nakurat man ko eh.
<laughs> Sabi ko na nga ba, dito lang eh.
Uy, daghan na. Daghan salamat ah.
<laughs> Ah, eh.
Oy, salamat ah.
Kaso lang.
Yung panahon na ano, hindi ako nakakalakad. Sila yung nagtawid ng gutom namin mag-ina.
Ay, grabe.
Uy, totoo yan, totoo yan.
Ito yung sinasabi namin na si Lilia Baculta, yung friend namin. Eh, sa wakas nakita rin kami, mar- marami na kaming beses na nagbalak na mag, gusto makipagkita eh. Pupuntahan namin dapat siya sa bahay nila.
Natuwa kami kasi nabigyan na siya ng schedule for operation sa March twenty-nine. Naawa talaga kami sa kanya kasi lagi siyang pumipila dito. Alas dos ng madaling araw pa lang pumipila siya para lang makakuha ng schedule sa kanyang operasyon. Ito, nabigyan na rin siya sa wakas. Pauwi na siya, kami naman pabalik na kami ng Qualimed para magpa-ultrasound na si Missus Pinababalik na lang kami ng alas tres kasi alas tres pa daw yung nag-ultrasound.
Huy!
So ngayon, pumunta na lang kami doon sa isang kaibigan namin na meron ding schedule ngayon nasa room one thirty-nine sa may O P D.
Si Abit, dito rin si Abit eh.
Ayan, nagkita na kami ng isang kumare namin na may schedule din ngayon dito sa P G H.
Yan, dito ko siya dati binuhat. Grabe. Di ako nagpahalata sa kanya, umiyak na ako eh. Sabi ko lang sa kanya, lakasan mo loob mo ma, sabi ko. Kaya natin to. Oo, hanggang dun sa labas.
Naalala ko kasi dati nung bago siya maoperahan sa ovary, dinala ko siya dito. Tapos wala kami masakyan, binuhat ko lang siya mula doon sa emergency palabas kasi kailangan namin lumipat ng ospital kasi hindi na siya tinanggap. Bago umuwi si kumare, kumain muna kami sa labas. Tapos pagkatapos nito ay didiretso na naman kami doon sa F M A para kukunin yung result ng ultrasound ni Missus
So ayan guys, tapos na po kami magpa-ultrasound si Missus Pauwi na po kami. Uh, inabot na kami ng alas sais ng gabi. Ito po yung kanyang result. Ayan, uh, sana okay lang ito. Babalik kami dito sa Friday kasi papabasa namin to sa doktor niya. Ayan, um, natagalan kami kasi may pangalawang pangalawang test na ginawa sa kanya. Nagdagdag ulit ng one five na doctor's fee. Ayan. Okay guys, thank you.